Waterfalls na bumabagsak sa karagatan? Yes, meron yan at yan ang Bisibis Waterfalls na matatagpuan sa Mauban, Quezon. At titingnan din natin ang ginagawang kalsada ng Mauban to Real Quezon. Kaya tara, samahan niyo ako pasyalan at tingnan natin ang ganda ng Bisibis Waterfalls.
Yes, good day mga Karoadtriptv. So, noong nakaraang video ay pinunta natin at nakita natin yung ganda ng Hulugan Waterfalls. Pero ngayon ay pupuntahan natin tong Bisibis Waterfalls na kakaiba tong falls na to kasi yung tubig niya ay bumabagsak dito sa Karagatan ng Mauban. So, bago tayo pumunta sa Bisibis Waterfalls ay puntahan muna natin itong seawall ng Mauban at saka itong Mauban Fort na matatagpuan lang din dito sa bayan ng Mauban, Quezon. So let's go, tara! Wow! Ang ganda ng tulay nila dito. So kapansin-pansin yung kulay ng tulay. So, napakaganda. At saka yung ilog dito, napakalinaw, maganda yung ilog. So dito rin makikita sa bayan ng Mauban yung malalaki at sinaunang bahay, ang katulad niyan. Yun, so after 5 minutes nga na travel time mula dun sa may arko ng Mauban, Quezon ay narating na natin tong seawall ng Mauban, Quezon. At mapapansin nyo nga dito sa likod ko, ito yung estatwa ni Gat Uban na bayani dito sa bayan ng Mauban, Quezon. At mapapansin nyo nga rin dito sa parte dito sa kabila, ito yung Mauban Fort na nakikita nyo nga dito sa drone. Doon na sa unahan ay makikita nyo nga yung Mauban Fort. And then ito rin, dito rin, itong isang habang ito, simula dito hanggang doon sa dulo, ay ito na yung seawall na naghaharang sa alon ng dagat papunta doon sa bayan ng Mauban. Alright, so tara, punta na tayo sa Bisibis Waterfalls. Okay, go! So ito, Cagsiay 1, Cagsiay 2, saka power plant. Yan yung madadaanan natin pag pupunta tayong Bisibis Falls. Welcome to Cagsiay 1. Ayan. So nadaanan na natin yung Cagsiay 1. And then kung mapapansin nyo rin doon sa video, ay yung madadaanan nyo nga ay malapit sa dagat. So parang coastal road na rin tong dinadaanan natin ngayon. So madadaanan din nga natin tong power plant na matatagpuan dito sa Mauban, Quezon. Kung papunta kayong Bisibis Falls, ha, ito, ang taas ng tower, oh. Ayan, oh, power plant. So ito, Cagsiay 2, Cagsiay 3. So ito, kakaliwa tayo dito guys. So ito na yung power plant yung kanan eh. Ang power plant yan. So pagpunta doon sa Bisibis Falls ay kakaliwa tayo.
Sa daan pa lang mag-e-enjoy na kayo. So napakaganda ng daang ito. Napakaganda. Simula dito sa kalsada ay matatanaw mo na nga itong napakagandang dagat. Actually, tabing-tabi lang siya eh. Ayun oh. Ganda niya. Wow. Look at that view. Ang ganda, men. Ang ganda, guys. Overlooking na nga dito yung karagatan natin. Ang ganda ng bundok. So kalsada pa rin to, oh. Kagandahan dito ay kalsada pa rin. So wala pa tayong nadadaan ng rough road. Puro kalsada na to. Kuya, saan po yung Bisibis Falls po? Unahan pa po? Okay, salamat po. Akyat!
Ang nakikita nyo ngayong ongoing construction road ay ang proyektong Mauban to Real Quezon. At ang ginagawang kalsada ay ang nag-uugnay sa Barangay Cagsiay 3, Mauban Quezon to Real Quezon.
So nalalapit na yung kalsada papuntang Real Quezon, no? So ito na yun. May bahay pa rin dito, no? Wow! Ay, kalsada na. Ayun, no? So kalsada na rin pala to, guys. So ilang porsyento lang yung rough road doon. Pag akyat nyo dito ay may kalsada na nga kayo madadaanan. Ayun, no? May bahay, oh. Napakalayo na nitong bahay na to sa kabihasnan. So walang kuryente dito kaya siguro pagsapit pala ng alas 5 or alas 6 ay ano na, tahimik na. Yun, so after 45 minutes mula dun sa bayan ng Mauban ay narating na natin tong area kung saan ito na yung talagang pwedeng iwanan ng mga sasakyan, no? Kasi pag binababaw dito eh medyo mahirap yung daan. So tama yung desisyon natin na hindi ibaba <laughs> yung motor kasi magsisisi tayo pagbaba. Ang taas, oh. <laughs> Ito siya. Ayan, oh. Hey! Pag inakyat mo yung motor mo, ito nga yung madadaanan nyo dito na talaga namang pagsisisihan nyo nga. Ito, napakataas nito, guys.
Ang tulay na yan ay ang mag-uugnay sa Mauban to Real Quezon na talaga naman sulit at laking ginhawa sa mga motorista na babiyahe papuntang Real Quezon.
So, andito nga pala si Kuya Ranier. Siya po yung sasama sa atin ngayon papunta dun sa Bisibis Waterfalls kasi hindi natin alam yung eksaktong daan, baka maligaw tayo. Si Kuya Ranier ay nandun lang sa barak, so pwede nyo siyang kontakin. So siya yung may alam ng daan papunta dito sa waterfalls. Yun na nga, so pagkalampas nga natin yung sa ginagawang tulay na to, ito yung huling tulay na ginagawa papunta doon sa Real Quezon. Eh, ito nga din yung mismong daan papunta doon sa Bisibis Waterfalls. Mga ilang minuto pababa?
Dali lang yun, mga 10 minutes.
Ah, oh, 10 minutes lang. Ayun no, so yung trekking pababa ay 10 minutes lang pala. So ito yung madadaanan nyo. Oh, niyugan, ang ganda. Yan oh. Pwede pa kayo mamako. So pag solo ka nga lang din pupunta dito, ay medyo madali mo din makikita yung daan papuntang Bisibis Falls. Kasi meron talagang daan papunta doon sa waterfalls. Ayan, tarik. Ayun oh, patarik na oh. Hey! <laughs> Patarik na na patarik yung aming dinadaanan dito ni Kuya. So itong area ito, yung pinakamatarik na pag pupunta kayo dun sa falls. Papansin nyo nga may lubid sila dito na hawakan para guide sa pababa. Especially sa mga babae na syempre medyo mahihirapan sila dito pagbaba. Ito, yung tali. Hey! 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 Napakatarik. So dito tayo dumaan sa sapa, parang sapa din. Pabagsak din ito ng dagat. So wala nang daan. Ayun. Ang ganda ng tagusan, no? Ay, ito na nga. Ito na nga. Napakaangas. Wow. Ito na. So ito yung tinabas ni Kuya. Dito kami lumusot. At ayun, makikita niyo dun yung napakagandang waterfalls. Finally, narating na natin itong Bisibis Waterfalls na matatagpuan dito sa Cagsiay 3, Mauban, Quezon. After 15 minutes nga na travel time, na trekking mula dun sa jump off nung Bisibis Falls, ay nakarating na nga tayo dito. Sabi nga nila, pag daw high tide itong areang ito, ay abot daw dito yung dagat, yung tubig ng dagat, abot hanggang dito sa tubig ng waterfalls.
Dahil nga nakita natin dun sa drone shot na merong kuweba dito sa areang ito ng bundok, ay titingnan natin. So sabi na nga ni Kuya Riniel, ay pwede naman daw tingnan yon. So aakyat tayo dito sa area ito. Papunta doon. Yan. Para masilip lang natin yung kuweba. Okay, let's go! Ang ganda dito. Ito na nga yung kuweba na napansin natin doon sa video na katabi lang siya ng Bisibis Waterfalls. So makikita nyo nga, kung mapapansin nyo sa video, eh medyo mahaba-haba yung kuwebang ito. Yan o, ang haba oh. So malawak pa po yung loob na yun.
Malawak pa.
Malawak po sa loob. May ano, ilang metro pa po yung papasok sa loob.
Mula rito, baka may 3 metro pa, 4.
Ah. So meron pa daw 3 o 4 na metro mula dito sa entradang ito papunta doon sa dulo. Pag pupunta nga kayo dito, eh katulad nga nitong napansin natin, ang daming basura nagkalat. So, pag pumunta tayo dito, kung maaari, ibalik natin yung basura natin paakyat kasi nakakapangit tingnan na sa sobrang ganda ng waterfalls, eh, may makikita tayong basura kagaya nito. So, mahalin natin yung kalikasan.